Gagayahin nyo yung nasa harapan nyo.
Yeah, mare. Ganyan tayo. Para, para maiba.
Handa na?
Doon na, doon na tayo, doon na.
Sa simula ng tugtog, sasayaw na kayo at iikot sa pool.
Ganun, ganun. Ganun, ganun, ganun.
Basta gayahin niyo.
Ready?
Gaya lang kami sa inyo.
Gagaya lang kami sa inyo. Si Andy lang titingnan ko dito. Ikaw tumingin ka kay Mika. Pare ah. Sunod lagi.
Ayan.
Dito, dito. Si, si Andy, si Andy ang gayahin mo.
Walk right. You need to walk right. Back. Back. Back.
Ganda ng smile ni Andrea.
Ganun. One, two, three, go. Hakbang.
Yes.
Hakbang.
Stop.
Kembot din nyo yan!
Giling.
Ige, igiling yan.
Giling. Up.
Na ano ka, na may nalaglag?
Giling. Up.
Oo, parang ba?
Giling. Up.
Tingin, tingin, mare.
Ay, ah pala. Parang isang ikot.
Ah.
Isang ganun lang.
Ano na sunod?
Ano ba?
Ah, sige.
Mare, katawan lang.
Kapit.
Kembot. Saan ka pupunta, girl?
Ay, ganun ba?
Ano ba?
Dito lang, dito lang.
Ba? Ganun na. Lakad ka. Tapos ako lalakad.
Double. Double. Tap. Double. Kembot double.
Diyan.
One, two, one, two, one, two, one, two.
Lakad. Lakad.
Ano na yun? Ang layo-layo na natin.
Single, double, double.
Ang layo natin. Ayan.
Yung, yung pana lang, ganun.
Tak, tak. Paano tayo makakarating doon?
Lalapit kami sa inyo.
Feel ko papaulit to. Ano na?
Isa.
Back.
Double.
Double! Double!
Tak, double.
Okay. Tak.
Lakad.
Pak.
Uy, ganda.
Mare.
Pak.
Do it, oh!
Double time ang lakad.
Mare, mare, double.
Oh. Bilisan natin patapos. Sige po. Pak. Tak. Tak. Lakad.
Lakad yan, ganyan. Puro lakad lang, ganyan, ganyan, no? Pag ganyan, double time sa paglakad eh.
Mukhang, mukhang kulang pa sa hataw.
Wait lang. Pak. Pak.
Ano ba?
Pak.
Babae niyo baba! Baba!
Lower!
Mare! Angat lang natin, eh.
Lower!
Sige.
Lower! Charot! Lower!
Taas mo, Mika.
Okay.
Baby boy.
One.
Pak. Dito na lang.
Ganun ah. Tingin sa akin. One.
Ano?
Ganun, ganun, ganun.
Kembot!
One. Two.
Oh, iba pala. Ito pa yung step.
One.
Leo Fer, tumigil ka sa nilalakaran mo? Hindi ka tigil, ha?
Ano ba?
Giling! Stop! Giling!
Giling!
Stop!
Giling! Di tayo sabay-sabay!
Giling, stop! Giling!
Stop!
Stop!
Giling! Ay, isa pa. Iikot ba ulit?
Wait lang. Lapit tayo sa kanya.
Go, housemates!
Kuya, gawin mo to. Yung paa ni Chico. Gawin niyo yung step ni Chico.
Yan, like Chico. Then just keep smiling, guys.
A, A, A.
Mare.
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 Drama girl.
Oh my God. Mare. Mare.
Uy, hindi yan mano, be. Huwag kang, salig ka lang.
The spaghetti again.
Spaghetti lang tayo lagi.
Spaghetti. Mare, gumagalaw na siya.
Okay!
Okay.
Harap tayo.
Pose! Sa pool.
Post natin, be.
Bakit, bakit? Sa pool lang.
That one.
Ay.
Harap sa pool.
Sa ba?
Freeze! Hold it.
Sa pa, sa pa.
Hold it.
Hold it. Hold it.
Hold it.
Ah, kaya!
Gian, hold it.
Hawakan mo.
Hawakan mo kayo. Are we doing Chico's face?
Ang kagal.
Ang kagal, kuya.
Ang kagal naman!
Ba't ka naman?
Okay, housemates. Maraming salamat.
Yes! Thank you, kuya.
Thank you, kuya. Thank you, kuya.
Are we done, kuya?
Good job.
Uy, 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 uy. Move, move, move.
Can we go back to cooking?
Sinsya, sinsya nga.
Swimming party.
Pool party.
Kuya, yeah, but you have to hold these.
Talon ka daw ngayon, Justin.
Oh, wala na akong damit, bro.
Housemates,
Yes, kuya.
doon sa unang pwesto ninyo, nung hinawakan ninyo yung mga timba, bumalik kayo doon sa pwesto niyo.
Unang pwesto, right? Here, here, right?
Careful,
We were here, right? Oh, yeah, we were. Oh, hinawakan, di ba?
Gigugmatik ah.
Sa likod, pre. Pre.
Hoy! Tatawag mo si Leo Fer talaga.
Atras, pre.
Tinaas ka.
Atras, pre.
Si Leo Fer. Oh, sorry na.
Adjust na lang kayo, adjust.
Diyan kami.
Yes, we stay here.
I was shaking myself.
Oh my God, tabi kami ni Chico. Move! Tabi kami ni Chico.
I love you too, Jason, by the way. Rare lang yan, ah.
Where's my kiss?
Russo, Kyron, Russo at Kyron, adjust.
Gianna. Pilasa naman ako kay Chico.
Adjust kayo. Okay.
It's the cocoa fruit.
Bro, my hair.
Intremetida ka talaga.
So ugly, but all I do.
Ano, ano yung isa? Ano yung ma?
Mahadera.
Mahadera.
Mahadera ng taon.
Mahadera.
Ano daw?
Hindi.
It's the cocoa fruit.
Hindi niya alam, basta sinabi na lang na nakinig na lang
Ten, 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 I love the coconut.
Tawa ko kay Gian.
Alam mo si Gian kahit anong sasabihin nakakatawa. Tapos marirealize mo na offensive pala yung sinabi. Ikaw, Pud.
Kaya mo pa, Mika?
Oo, kaya Oo, okay.
Okay ka lang?
Ikaw, okay ka lang.
Tilas ka,
Tahi ka?
Okay lang.
tilas ka kay Kobe.
Pero hindi naman siya sumasakit, oo. Promise.
Tilas ka kay Kobe.
Hindi, tagal na, tatlong taon na, girl. Ganun yun eh. Ikaw ba? Ikaw ba? Mm.
Olay! Olay!
Gian? Tyra? Kunin niyo yung gamit sa storage room.
Yung. Grabe to si Gian sa akin eh.
Storage room. We can hold it below, right? No. No, we can't.
Si Aizel.
Hindi, hindi, hindi na ako magre-react. Ay, nag-react si Mika. Sa piring. Kung ano, parang katugma doon sa pagkasabi ko.
Akala ko si Aizen. Sure ka? Sure ka? Sorry, hindi ka sure. Hindi ka sure.
Sumabay.
Napakaganda mo, hindi ka sure ka.
Sure ka? Kasi pagkasabi niya, ang gusto ko kaya. Sure ka?
Sure ka?
Baba ko tulo.
Aw.
Nangangalay na ba daw?
Ah. Call him and then bash him.
Chico. Chico. Oh, I call you mine, hey.
Ikaw ba sa sumbagay tabi? Tabang mo tanan. Ako Raisa, referee. Yeah, you make my name sound so...
What's your full name?
Baka ibuhos to sa atin. Ay, nakalapel pala. Hindi na.
Grabe naman. Nalimot ko ba na? Gani.
Wala ka nang damit, babasa pa.
Meron pa naman ako doon, pero grabe naman, maawa naman sana.
Saka na. Ay, bakit?
Ay, takson!
Ay! Ilalagay sa kwan, pool.
Oh, takson, guro. Kung gaano kadami.
Ha? Basta sa isa, matagak siya.
Kung padamihan.
Yeah, Lisa, Luis.
Exala.
What?
Exala.
Exala.
E X A L A.
Exala.
Pila ka kwan, basi yabu ba?
Kung pila katakusan mo. Kung pre.
Buhok, mukha, Diyos ko, labi. Buhok dito, buhok, lahat be.
Luwa-luwa eh. Ihian sa ko eh.
Para managhan ba? Ihian ba?
Kuratan si Kuya Lo. Igana ko nimo sobra lagi na.
Wal Yelo pa daw.
Pulo ra man naka basong gibutang.
Okay.
Kay, kay ano, kay Chico.
Ah,
Nakatalikod naman si Ella.
Kumali.
Francisco Alicante.
So,
Talaga, excited. Naging girl.
Gian, di ba nabarangay ka na?
Oo. Chismis. Charot lang hindi. Kakampi ko yung may-ari ng barangay.
Girl na lang kasi kasi the boy. Girl.
Gian, mabuti ka bang ehemplo sa mga bata?
Hindi naliligo.
Hindi naliligo. Ay, di ba may award nga daw siya?
Ano? Ay, most
Cleanly, ano, most cleanliness and neat.
Cleanliness is next door.
Oh my God.
Liging.
Leggings. Ano lang, leggings. Ay, leggings.
Ikaw talaga, nagtatadyak ka, naninira ka pa.
Sure, di mo sure. Di mo sure.
Patapak na lang, nung may masisira pa ata si baby.
Tingnan mo eh.
Sabi niya.
Jax and Jills.
Yes po.
Tumatalong
Okay. Natamaan.
Sinasabotage mo.
Binigyan ko kayo ng task na hawakan ang inyong mga balde o timba.
Nakakonti daw sila.
Apo.
At nang hindi ito bibitawan.
Apo.
Hindi man natin bibitaw.
Mars.
Sa maikling oras na ginawa niyo ito, mukhang walang nabawas sa inyong mga tubig.
Yes, kuya.
Meron.
Pero ang tanong, naging maingat ba kayo sa aking mga patakaran?
Maingat ba tayo?
Pwede naman.
Yes,
Sino-sino kaya sa inyo ang bumitaw sa balde?
Nakadikit naman sa katawan. Considered ba yan? So,
Naka, sabi ni Kuya naka.
Dahil base sa ating kasunduan, hindi nyo ito maaaring bitawan sa lahat ng oras.
Yes, kuya.
Maliban lamang kung pupunta kayo sa banyo.
Hindi natin tinatawag.